Wala akong pakialam, zero compassion, mainit ulo, pumipitik, ganyan. Pero, okay naman trabaho ko. Nakuha ko naman yung gusto ko. Pero hindi ko alam, sobrang empty ako inside. I never cried. Pero after I opened the book and felt those three things, humahagulgol ako na parang bata for the first time. Hindi ko deserve, tita. Pero yung grace, binigay niya sa akin. Kaya nagpapasalamat ako. So siguro may nakikita siya sa puso ko, o maybe He's gonna use me someday. I don't know. Pero whatever purpose it is, I will do it for the Lord. So everything we do, everything we have, all the blessings we receive, all the talents that we do and perform, I always tell the kids, hindi natin inaral ng sarili nating lakas yan. It's a gift from God.
Hi! Welcome back po sa Finding Hope with Amy. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil ang guest ko ngayon isang batang aktor. Magaling. Bata pa lang magaling ng artista. Hanggang sa naging teenager siya, tapos nagkaroon ng awkward age. Alamin natin mamaya, <laughs> di ba, kung ano yung mga nangyari sa kanya. Pero nagbalik siya ulit sa industriya. Nandun pa rin yung kahusayan niya bilang artista. And then, hindi lang po siya artista, fighting director na rin siya. Welcome po natin si Michael Roy Jornales.
Hello po, magandang araw po sa lahat ng viewers. Sana okay naman kayo today and sana may kapulutan kayong aral sa magiging <laughs> interview today.
O, kumusta na? Busy-busy?
Opo, medyo po.
Saan ka ba nag-umpisa? Nang, sabi mo, 9 years old ka?
Opo, 9 years old ako nag-start sa showbiz.
Okay.
But since 5 years old, nagtitraining na ako. Kasi yung dad ko po, merong malaking martial arts gym.
Okay.
So hindi muna ako kasali agad eh. Kumbaga, saling ket-ket ang tawag nila. So sa malaking garage namin, merong over 100 plus students nagma-martial arts.
Wow, ang dami.
So every day po yon nakikita ko yon. So ginagaya ko sila. And then one day, sinali na ako. May uniform na ako, ganyan. And then I started fighting.
Okay.
And then, nung tinamaan ako sa ilong, dumugo yung ilong ko, I cried and I quit.
Oo.
Ayoko na. <laughs> So, nagpatuloy pa rin yung mga trainings ng dad ko. Siguro nung mga 7 years old, I think, or 8, nanonood ulit ako. May magaling na guy na lumalaban. Tapos out of nowhere, sabi ko sa dad ko, "I wanna fight him now."
Oh.
And then I did. Tapos tinalo ko po siya. So nakita nung dad ko na, okay, eto na yung interest niya. So pinasok na ako sa formal lessons. Tapos, isang araw, nakakita sila ng commercial sa TV, sa San Linggo na po sila, na merong contest na pwedeng sumayaw, kumanta.
Okay. Anong commercial yun?
So nagkabuyuan sa bahay na, "Kaya mo yan, sumali ka kaya dyan."
But ang gagawin ko instead of singing and dancing was nunchucks, chako, and martial arts to the tune of Michael Jackson music.
Oo.
So ginawa namin yung brutal form, ginawa namin entertainment.
Okay.
So eto na, fast forward, nagpunta kami sa Delta Theater, nag-audition kami. Pagdating po namin doon, tita, close na yung audition.
Ay.
Kasi tapos na, late na po kami. So sabi nung dad ko at nung kasama naming instructor, "Sandali, tignan niyo muna yung bata." Sabi nung guard, "Ano ba kaya niyan?" So <laughs> nag-nunchucks ako doon live sa baba.
Oo.
Sabi nung guard, "Sandali lang ho ah." Umakyat siya, pinaalam po niya sa mga boss. Tapos sabi, "Sige nga, paakyatin natin yung bata." So ginawa ko ulit yung act ko. And then sabi nila, "Sige, pasok ka na sa contest." So fast forward po noon, ako ang nanalo sa contest na yon na hindi ko alam may premyong kontrata sa Ang TV.
Okay.
So that's how I started sa showbiz.
Tapos kailan ka nawala? Pero hanggang teenager ka eh.
Opo. So far, mga siguro from 9, 10 years old, dire-diretso siya.
Bis na
And then I think bandang 14, 15, ito yung tinatawag na awkward age. Naging chance ko siya to focus again on my martial arts side. So I started competing. Nakuha ko yung black belt ko. I won several medals also.
Yes. Ang galing.
And then, hindi ako nakontento sa isang art. I studied different arts also.
And then, paano ka, nabalik ka ulit sa ano?
Opo.
Industriya.
Nagkaroon ng isang call na parang kailangan ng gantong character. So merong, nakakatawa pa po ito kasi sanay ka po magkaroon ng... Nung pumasok ako sa showbiz nung 9, 10 years old, medyo lead, semi-lead roles na po yung nakuha ko eh. And then fast forward, pagbalik, nagkaroon ng isang character. So sabi ko, "Yes, taping ulit. Gusto ko to." Pinuntahan ko po siya. Pagdating ko po sa set, binabasa ko yung script. Habang binabasa ko, mini-make-upan po ako. Nung mini-make-upan po ako, sinusuot na sa akin yung ilong ng daga na ganyang kahaba.
Ah.
Para siyang party hat na merong ilong ng daga.
Okay.
So sabi ko, hindi pala ako artista dito. Mascot pala ako dito. Parang sabi ko, hindi pala kailangan nung artistic ano ko dito. Para akong talent extra or mascot. But bilang isang professional na tinuro naman sa atin yun, hindi pwedeng umalis ka sa ganun.
Okay.
Ginampanan ko yung papel. Kaso, eto nga naman, dahil po doon, may manager na nakikita sa akin na friend din namin. Naihatid niya ako sa GMA. So, hindi siya go-see, dumalaw lang kami sa isang set. And then, nakita ako ng director, "Oh, iyan, nakatrabaho ko yan dati, okay yan si Mike." And then, naging regular po ako sa show ng 1.5 taon.
Ay, ang galing.
So, Kung nag-walk out po doon ako sa small opportunity na binigay sa akin bilang daga, hindi ako mapupunta ron sa 1.5 <laughs> years na role na binigay sa akin.
Oh. Ba't nung panahon na yun, na kay Lord ka na ba?
Hindi po. Ito po yung mga panahon na sinasabi ko nga plain or worldly ang galawan ko.
Okay.
All I see is, because all I see is the physical side, all I see is work equals money.
Bakit worldly? Paano? Okay.
Ang goal ko, just like everyone else, is sumikat. Is mapunta dun sa posisyon na yon. Yumaman. But hindi siya nangyayari. Urong sulong siya every time.
Masaya ka ba? O na-enjoy mo yun?
Hindi ko po alam. Kasi manhid na ako sa lahat eh.
Oh.
And hinihintay ko na lang matapos yung journey.
Okay.
Kasi parang naisip ko, wala man akong pinupuntahan eh. Wala akong goal, wala akong plano. Anong purpose?
Oo.
Zero purpose in life. Yun ang tinatawag na emptiness sa tao if you don't know your purpose in life.
Dumating yung puntong sinabi mo yung naghihintay ka na lang kung ano mangyayari, may nangyari. Dumating yung nalaman mo yung nga, kung ano yung purpose mo sa buhay, kailan, paano.
Yes. Kaya hindi ako natatakot or sinasabing matapang kasi hindi ka naman takot mamatay.
Dahil sanay ka na sa sakit, lahat.
Oo, wala namang kwenta pala ang lahat. Eh di, sige, sino ba dyan ang ano, di ba? So naghihintay lang ako ng moment.
Oh.
Nung napunta ako kay God, nakita ko yung purpose.
Paano ka napunta muna kay God?
Okay, so fast forward, nagkaroon ako ng wife and family.
Okay. Okay.
But dumating na yung pressure sa buhay, which is bills. So doon, ito na naman yung attitude ko na may trabaho ako, but alam niyo po yung aahon, lulubog. Aahon, lulubog. Sabi nga nila, ang buhay parang gulong.
Sa taas.
Minsan nasa taas ka, minsan nasa baba. Lagi kong sinasabi sa wife ko, bakit yung gulong ko pang vulcanizing shop? But nagpapasalamat ako sa Diyos, hindi niya ako iniwan, which sinabi ko na nga eh, hindi niyo ako deserve. <laughs> Iwanan mo na ako kasi mahirap akong kasama eh.
Sinabi mo sa asawa mo yan?
Yeah.
Okay.
But instead, she loved me more. So, ayun po. Imbis na iwanan niya ako, sinuportahan niya ako lalo. So, ayun po, yung naging journey nung married na ako, ganyan. So, isang araw, napunta na sa ganyan yung wife ko. And then, dahil mabigat na akong kasama, feeling ko sa tingin niya yun na yung way. Kasi lahat ginawa na niya, pero wala talaga. So, sa tingin ko, yun na ang way na sa tingin niyang solution. Si God.
So, in-encourage niya ako lagi magbasa ng Bible, but mahina ako sa basa, tita eh. Pag nagbabasa ako, inaantok ako. So, sabi ko sa kanya, sige, okay, sige. Tas, next time, sige, next time, promise, next time. Taon yun, taon po yun. Taon, matagal. So, pinipilit niya ako, in-encourage niya ako magbasa, ganyan. And then one day, sabi ko, tita, sa isip ko, sige, pagbibigyan ko na to para matigil na yung kakulitan. So, one time, may pinagagawa kami bahay sa probinsya, hindi pa siya kompleto, nandun sa Triangle House. Pagbibigyan ko na to, sabi ko gano'n. Sige. O, punta tayo doon para makafocus, let's read. So, hindi niya ako makuha sa Bible kasi sinasabi ko pa nga, hindi ko talaga maintindihan. Tita, hindi ko talaga maintindihan. Binabasa ko siya, hindi ko po talaga maintindihan. Tapos naboboard na ako. Tapos next time na ganyan. So, in-introduce niya muna ako sa isang book. I think kay Rick Warren ito, What's the Purpose of Living? So, ang laman nito ay personal experience din niya and testimony. Pero nakasandwich dito ang mga verses. So, ibig sabihin, nailalapit ka niya dahan-dahan without forcing it. So, isang araw, tita, eto na yung moment ko, tita, na super black heart na ako. Wala akong pakialam, zero compassion, mainit ulo, pumipitik, ganyan. Pero, okay naman trabaho ko. Nakuha ko naman yung gusto ko. Pero hindi ko alam, sobrang empty ako inside.
Kahit na may asawa ka, may dalawang anak ka, may pera, may trabaho, lahat, walang sakit.
Oh, kompleto, tita eh. Andun, yes.
Tas empty?
Nandun po lahat. Yes, hindi ko po ito maipaliwanag.
Oo.
Nandiyan naman ang lahat sa harap ko. Sabihin na natin na kompleto na. Pero empty. At ganun pa rin ako. Trinay kong basahin yung book. Pagdating doon, binasa ko siya. Pagbukas ko, tita, hindi ko po ito ma-explain. Merong, ito na naman. Pagbukas ko ng libro, tita, I felt acceptance, love, and forgiveness all at the same time. Tita, wala pa po akong binabasa. I just opened the book. Because I think nung binuksan ko yung book, it's a sign of surrender. And then I surrendered everything to Him. I felt a dome around me. I felt a huge presence na walang ending. It's like a dome covering us na walang dulo. That's how big this is. I never cried.
Pero after I opened the book and felt those three things, humahagulgol ako na parang bata for the first time. And sinasabi ko sa wife ko, anong nangyayari sa akin at nakikita mo ba to? Up to this day, I cannot explain kung paano nangyari yon at anong nangyari sa akin. Until nung nagbabasa na ako ng Bible, na pag pumasok sa'yo yung Holy Spirit, you get the fruits. After nung araw po na yun, tita, hindi agad instant santo. Day by day, I think it took me a year, a year and a half. Napapansin ko lang, I cannot do the things na ginagawa ko dati. Matabil po kasi ang dila ko, tita eh. Matulis talaga ako magsalita. Masakit akong magsalita. Malakas din ako manlait. Napansin ko lang after po nung nangyari sa akin, hindi ko na kayang magbitaw ng mga ganun sa tao. Unti-unti nagtataka din ako, nafe-feel ko na yung hurt ng iba. Ang una ko nararamdaman is, gawin muna sa akin yung gagawin ko. Kung hindi maganda sa pakiramdam ko, huwag mong gagawin sa iba. Hindi ko ma-explain, pero unti-unti po siya na hindi ko na kayang gawin yung mga ginagawa ko dati na hindi magaganda.
Grabe yung transformation, ano? Pero sa pagitan ng mga pangyayaring yan, sabi mo nga 1 year yan, tuloy-tuloy ka nagbabasa ng Bible?
Yes.
O iba pang libro?
Opo. Medyo mahina po ako sa pagbabasa. So, nandun ako sa tinatawag nating audiobook.
Yes, yes.
Or, since minsan sa taping malayo ang biyahe, I listen to the Bible.
Palagay mo yun ang nakatulong, kaya konti-unti nagkaroon ka ng transformation.
Yung transformation, nagsimula doon sa Triangle House eh. After nung nangyari yun eh.
And then, kailan naging klarong-klaro sa'yo yung gospel ng Panginoon?
Yun po, nag-transition slowly. Tapos, inaaral ko kasi curious na ako eh. What's happening to me? Hindi ko maintindihan. I cannot explain. So, nung binabasa ko yung Bible, doon ko nakikita unti-unti yung fruits. Evidence of the Holy Spirit, merong fruits ang Holy Spirit, which is love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control.
Yun yung mga bagay na dati wala.
Zero. Zero. Lalo na ang self-control. Ang solusyon ko sa lahat is physical and anger.
Okay, okay.
So, ever since. So, nagtataka ako, iyan yung mga unti-unti po nagbago. Hindi po siya instant.
Tinanggal. Oo, unti-unti.
Oo. So, yan. Yung mga fruits na yan ang nakita ko unti-unti.
Kaya nasasabi mo, it's the work of the Holy Spirit talaga.
It is.
Kasi bunga ng banal na Espiritu yung nangyari sa'yo na nagkaroon ka.
It is exactly. Yes po.
Wow, ang galing. Miracle talaga yon.
Yes.
Karamihan nga ng tao, maski na ako, Lord, yung bunga ng banal na Espiritu, sige na, kasi nawawala eh. <laughs> Hindi palaging nandyan eh, nawawala. Pero sa'yo, from Talagang ano no, 180 degrees from ganito, gas ganyan dyan.
Opo, parang reversal talaga.
Oo.
Kaya pagka minsan sinasabi natin sa tao na wala nang pag-asa yan si ano, hindi na magbabago yan. Meron po. Hindi natin kayang magbago ng kusa lang natin, ng sariling desisyon natin.
Nang sa sarili mo.
Magbabago ka niyan konti. Maybe hours, maybe days, maybe weeks, or months.
Panandalian lang. Okay.
Pero ikaw talaga yun deep inside, pipitik po yan. Naranasan ko na po yan.
Babalik pa rin sa dati ikaw.
Babalik. So fast forward, tita, nagbago ako through the Holy Spirit. So hindi na po ako yon.
Hiniling mo sa kanya.
Siya po ang, yun lang po, yung after no experience na yun.
Humingi ka ng tulong sa kanya na,
Actually, bago nung experience na yun, hindi po ako humiling ng kahit ano eh.
pero yung act of surrender, sabi mo, without saying anything, nabasa ni Lord yung puso mo na si Lord.
I think yes. The fact na, exactly po. Opo. Kasi nakalagay din po sa verse, He knows your heart. So sobrang taas ng pride ko, ayokong humiling. Ang iniisip ko, pagtatrabahuan ko, kaya ko ito. Ayokong humiling, ayokong mag-beg. Ayokong humingi.
Kahit kay Lord.
Oo, masyado mataas ang pride ko. Pero lagi akong nagpapasalamat.
Pero naiiyak ako. Kasi kahit hindi mo hiningi, binigay sa'yo eh.
Opo. Iyan yung isang ano eh, we are saved by the grace of God.
Amen.
Not by works, so no one may boast. So, hindi ko deserve, tita eh. Pero yung grace, binigay niya sa akin. Kaya nagpapasalamat ako. So siguro may nakikita siya sa puso ko, or maybe He's gonna use me someday. I don't know. Pero whatever purpose it is, I will do it for the Lord.
Willing ka. Kumusta yung misis mo nung nagkaroon ng transformation? Ano sabi niya sa'yo? Ano yung mga pagbabago sa inyo?
Siyempre, mas naging masarap pa po akong kasama, mas naging magaan akong kasama, mas naging tight yung family, and siyempre, lumalaki ang kids. So, ang maganda rito, nung may muwang na yung mga bata, ang roots or base na namin is our Lord Jesus Christ. So, everything we do, <sighs> sorry, I always, so everything we do, everything we have, all the blessings we receive, all the talents that we do and perform, I always tell the kids, hindi natin inaral ng sarili nating lakas yan. It's a gift from God. It's a blessing from our Lord Jesus Christ. Lagi kong sinasabi sa kanila yan. So, you don't thank me for teaching that to you. You thank the Lord for giving us this blessing, this talent, this family, this love. So, yun po lagi kong sinasabi sa mga bata. Yun ang base namin sa pamilya. Ang sentro namin ay ang Panginoon po.
So, ano-ano pa yung mga ibang realization mo? Tulad ng sinabi mo kanina, yung pala may purpose ang Panginoon sa lahat ng mga pangyayari sa buhay mo.
Yung isa po doon is talents. So dati, binigyan ako ng physical talent sa martial arts. So iniisip ko, bakit ako may gantong abilidad? Gustong-gusto ko nang gamitin sa tao. Kasi kailan ko pa ito gagamitin at saan? Nung wala pa ako kay Lord, yan ang mentality ko. Ngayon po, nung na kay Lord na ako, naiintindihan ko na siya. Kasi bibigyan ka po ni Lord ng wisdom eh. Seek first the kingdom of God and everything else will be added unto you. <sighs> Sorry, lagi ako mahina pag pinag-uusapan siya.
Okay lang yan.
Always makes me cry.
Pareho lang tayo. Life verse ko din yan.
So ngayon, naiintindihan ko na yung talent na binigay niya sa akin is not for hurting people. Ito, nagagamit ko siya sa industriya ngayon. Now, I'm a fight director. Lahat ng natutunan ko, na-apply ko on cam. So, I teach artists, actors, I teach stuntman, I choreograph fight scenes. Lahat po ng natutunan ko, na i-apply ko dito. So, nabigyan ako ng blessing bukod sa pag-aartista ng isa pang trabaho na minamahal ko. Nag-e-enjoy talaga ako, tita. I really love this job. Sa maayos ko po pala siya kailangan gamitin.
Hallelujah.
And then added bonus is, nung lumalaki po yung anak ko, shinare ko yung talent sa kanya. So this is not for hurting people. This is for sharing to others and become an inspiration to others.
Pero ang maganda dun, hindi katulad mo nung araw na may talent, ang galing, pero yung loob pala hurting, empty.
Opo. And hindi ko alam saan ko ilalabas. Ibubuga, gagamitin.
Oo, kung ano ang purpose. Puro pang sarili lang.
Zero purpose, yes.
Magaling. Ayun. Ang galing. Praise God. O, anak, ano daw yung mga ginagawa mo pa para mag-grow spiritually? Para mas lumalim ka pa kay Lord?
I start my day with a prayer.
Okay.
And everything I do, I pray. Ngayon, tita, sinasabi ko, wala kasi akong manager din ever since. So, kaya nga, sarili ko lang desisyon at ano. Ngayon, ang sinasabi ko, ang manager ko is siya. Kasi siya ang masusunod kung saan niya ako dalhin, doon po ako nararapat.
Amen. The best.
Siya ang nag-handle ng schedules ko. Siya ang nagbubook ng employment ko, ng mga shows ko. Sa kanya po lahat. Hindi po niya ibibigay sa akin pag mali at hindi para sa akin. So masasabi kong dati, nasa rat race ako. Nakikipagpaligsahan ako. Talagang nag-exert ako ng extra effort to win, to prove to everybody.
Competitive ka talaga.
I am the best. Ngayon, na kay God na ako, Nagkaroon ako ng contentment. Kung ano ibigay sa akin, okay. Now, I feel like I have nothing to prove. So kung anong opinion ng tao, hindi ko sila kailangang i-please. Kasi ngayon alam ko na na isa lang ang name na kailangan ko i-please is my Lord and Savior Jesus Christ.
At dahil siya na ang manager ng buhay mo, siya ang nagmamanage sa'yo, sa pamilya mo, ibig sabihin, term mo lang yun, pero siya yung hari ng buhay mo.
Opo.
Siya na yung pinaghahari mo sa buhay mo.
The Lord is our provider.
Kaya papasok yung sinabi mo kanina, seek ye first the kingdom of God and His right.
Yes. Seek first the kingdom of God and everything else will be added unto you.
Yes.
So, yung mga nangyayari po sa akin, nung nababasa ko yan, ito yun. Ito na naman, ito yun. So, nagtataka ako na nagtataka and napapatunayan kung totoo. Kasi actual po siyang nangyayari and nakasulat na po pala siya dati pa. So, ibig sabihin, may manual na tayo noon, susundin na lang po natin. Pero hindi ibig sabihin, tita, na may Holy Spirit ka at nagbago, wala nang kaguluhan sa buhay mo.
Challenges, oo, oo.
Nandyan po yan. Nandyan po yan. Without the Holy Spirit, chaos, destruction, hatred, fear.
Yun.
Pero with the Holy Spirit, ayun po, yung self-control, kindness, gentleness, the fruits of the Holy Spirit. So,
Gustong-gusto ko yung sinabi mo kanina na ano ka na, manhid, walang pakiramdam, bato, pusong bato. Pero ngayon kitang-kita ko na yung puso mo naging laman na.
opo, He will give you a new heart.
Malambot na. Yes. Diba?
Can I read that verse, Tita? I just want to.
Yes, oo.
Sa 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation.
Christ, He is.
The old has passed away. Behold, the new has come.
He has come.
So dati, pag binasa ko to, hindi ko talaga naintindihan. But nung na-experience ko na siya, talagang takang-taka ako, tita, eh, na ito yun, ito yun, ito yung nangyayari. So everything is precise, tita, eh. Yung na-experience ko and yung nakasulat. And this is written thousands, thousands of years ago, kung tama ako.
Ang galing. Kasi dati buhay ka lang physically, pero spiritually, dead tayo.
Dead. Yes. Kasi dati, akala ko ang purpose ko, maging successful, maging hari, yumaman. Nung naintindihan ko na, ang purpose ko pala is maging servant ni Lord, which is to share the gospel.
Sabi nga nila, true success is doing God's purpose in your life.
Exactly. So, we must follow Him and share the gospel. Isang tao lang ma-inspire ko sa talk today, nagpapasalamat na po ako. Kung mas marami, edi mas maganda, di ba?
Amen. Yes. Oh. Can you pray for them, anak?
Opo. Father God, thank you for this day. Maraming salamat po sa lahat ng blessing. Bless nyo rin po ang mga pamilya at ang ating viewers na nanonood sa atin today. Nagpapasalamat po kaming lahat sa buhay na ibinigay niyo sa amin.
And nalaman namin ang purpose namin sa buhay. Thank you for the Holy Spirit. Sana po lahat ng nanonood, lahat po ng tao magkaroon nito. And then, I think mas magiging peaceful ang pamumuhay nating lahat. Nagpapasalamat po kami sa inyo. In Jesus Christ's name, our Savior. Amen.
Amen, amen.
Thank you so much.
Thank you, thank you very much. I'm so happy naman. Ang ganda, ang ganda, ang ganda talaga. Oo, happy-happy ako.
Thank you po.
At saka yung, di ba yung, nung kumilos si Lord, ang laki, ano? Talagang yung turnaround niya. Kaya ako, na-bless ako.
Thank you po. Maraming salamat, Tita.
Thank you very much. And I'm sure kayo din po nag-enjoy, na-bless, and I'm sure marami rin kayong napulot, di ba, na natutunan sa kwento ni Michael Roy. Hanggang sa susunod po, maraming salamat dito pa rin po sa Finding Hope with Amy.